<laughs> Ego, yung... Sino na ino? Eh, Sa game. Sino pa 'de Ikaw, i tampak tampakan mo lo. Totumbang kon. On. Dawat. La, la, totumbang kon. Alog mo. O, tapangan mo, bot. Ay, Gol! Gol! mga kam pala taw, Gol! Kanina. subang bang, ku bang. Goal, Mangalakan pala taw. banget tuh bang. Awan merem kaya. So, yon, like, uh... mm hmm. Alenda lah bisa na boxing ian. Oh, oh. yeah, running. Pokeda nasak. Natambahin deh. Nah. Ala kamera tadi. Oh, gal mah lengkap atat pakkan tera nekah. Juna ya. Maraming nga kaya yun, Luke. Maraming nga kaya yan. Oh, na ko siya. Gol, be pala to, Gol. Sinuntok di ko, Mj. O, salampawan mo. Salampawan mo, Gol. Ay, salampawan mo kung ko ini. saan o kunin mo na pag ganyan siya pag ganyan no Iganon e, mo oh. pag ganto sabi ko pataas pag ganyan o oh. hmm ano mm. tinyo hindi pa nato mm. Naka na. Naka na Naka mabuksan Nakana? na ano mabuksan to ako na yes. mm. awan pa ba kanang

Ay, oh, no, nagango yan, talping. Ay. Di nga lakad.